And this <laughs> one, pilau rice. Mm. Ano na, ayan guys, ito oh. Runny Honey by Sainsbury. Nako, maulan yata. Ay, maulan dito sa U K. Mukhang nandito ngayon ang bagyong si Uwan. <laughs> Dito lumipat. Oh. Ayan guys, oh. Kahapon naman eh, sunny. Oh. Punta lang tayo dun sa ating sa ayuda. <laughs> Oh, yan guys. Pupunuin natin itong malaking bag na to ng ayuda din sa U K. So ayun guys, uh, good morning. Bimbo Cornejo Vlogs here. So maraming salamat doon sa mga nanood ng ating dumpster diving dito sa U K. And salamat kung <laughs> nauunawaan nyo kung bakit ako nahihiya mag dumpster diving sa U K. And yung iba yung sinasabi, ba't hindi na lang daw sa grocery ako mag dumpster diving. Ito ang reason kaya hindi ko na kailangan mag dumpster diving sa grocery kasi may ayuda namang natatanggap dito sa U K every Monday. So tara na, puntahan natin yung center kung saan natin kukunin yung ating grocery ayuda. Ayan guys, oh, ang lakas ng ulan. Grabe. Malapit lang naman yung ating pupuntahan, mga ten minutes drive. So ito ngayon ang sitwasyon dito sa U K. It's just rainy, dark Sunday, uh, Monday, very cold. So guys, nandito na tayo sa area. Ayan natin. Ayun, doon sa area na yon. Tingnan natin guys. Ayan o. Hello. Yes, uh, Mister Ben, please.
Ben?
Yeah, thank you. Oh, thank you very much.
There we go.
Yeah.
No problem.
Thank you.
Turn it around so it's uh, easier to stop.
I will help my I will help myself, yeah.
Yeah, absolutely.
Thank, thank you very much, yeah.
Pack it away. Yeah.
So ayan guys, ang trolley. All right, thank you very much.
Okay.
Thank you.
No problem.
Yeah.
Thank you.
Thank you. See you next week, yeah.
Yes, absolutely.
Iyo guys! <laughs> Isang bag na ayuda. <laughs> Alright. Ganun lang kabilis. Wala pang five minutes. So, let's go home na and tingnan natin guys to. So, ayan guys. Ganun lang kabilis. Siguro wala pa akong five minutes na gintay. So, ano lang naman, collect lang naman, di ka napipila. Mayroon ka ng uh, time allotted. So, kahit malate ka, okay lang. Basta, wag lang one hour <laughs> late. So, yun guys, uwi na tayo and tingnan natin kung ano yung ayuda natin this week. Ayan guys, nandito na tayo sa bahay. Ayan, no. Tingnan natin kung anong ating mga nakuha this week. Sabi ko nga sa inyo, may tinapay. Ayan, no. Ayan. May dalawang pirasong saging. Ah, dito nga tayo kasi may shadow eh. Ayan. And apple. <laughs> Yan, no. Kasi siyempre may bata tayo. Tinit, pinopriority nila yung kailangan ng bata. Dapat healthy. Yan. Ano to? Parang granada. Masarap to eh. Yung prutas na to. Sa India meron ito eh. And what is this? Ito yan guys. Lagi yan may egg. Every week may egg. Ang best before. Best before is November nineteen. Ano to? Hindi pa to linis. Pero ikaw na maglilinis yan, oh. Ano ito? Mamaya ko ipapaliwanag kung saan ba galing itong mga to. And yan. Fresh, fresh na orange. Sarap nito, oh. Fresh na fresh. Apple. What are those? Yan, oh. Dami, oh. Apples. Orange pa. Another apple. So, yan guys, oh. Madami-dami na. Para sa bata. Mamaya yung, yan, yan. Bread. Yan, oh. Sa atin ay loaf. Medium, wholemeal flour. fifty, fifty percent white, fifty percent wholemeal. Oh, very healthy bread. Ang laki. Tapos, ano to? Oh, sauce. Sauce to, pesto. Ayan, oh, best before November eleven. Ayan, may mga ganyan. So, later, ibibig, isasabihin ko sa inyo kung saan galing itong mga to. Colgate Max Fresh. Ayan, oh. And yun pa, orange pa. And this <laughs> one, pilau rice. Yan, oh, pilau rice. Grabe.
And hindi lang isa, dalawa. Dalawang pilau rice. Ayan, madami-dami na. <laughs> Isang linggong ano na. Ayan guys, ito oh. Runny Honey by Sainsbury. Yan oh, by Sainsbury yan ha. So may idea na kayo kung saan galing tong mga to. Ayan oh, mahal-mahal ng honey. Pinamimigay lang nila. And what is this? What is this? Ah, kid juice water. Kay Shania, tatlo pa. Parang says yung ano. Um, apple and mangoes. One of your five a day. Yan ah, juice para kay Shania. And hindi lang isa, dalawa pang pack. Ayan, no? Mostly kasi sa mga bata. Eh. Ayan nga. Mayroon pang towel. Yan, no? Sa kitchen, cloth. And ito, gulay. Ito masarap. Parang broccoli. Ibang tawag dito eh. Sabi ko naman sa inyo eh. Ayan, no? Kailangan healthy pa yung pinamimigay nila. And ito pa, another bread. Another bread. Ayan. Ayan, oh, ang price nito, two pound twelve. Butter, Butlers Green Farm. And meron pang soft cheese. Yan guys, so imagine, may cheese pa. Oh, dami na. And what is this? Oh, sa mga bata to. Love corn. Oh, parang sa atin. Ano man tawag dito? Ganyan, oh, sea salt. Find love in the simple things. Love corn. Cornick. Yan, oh, cornick. <laughs> Meron na rin dito. And, eh, grabe ito. Yan guys. So, ang dami nito. Oh, wala nang space. Isud-isud natin nga. Isud-isud natin. So, tingnan nyo guys yan, no? Sa loob nito. Tingnan natin. Sirain na natin yung plastic. Sandali ha. Hindi ko na nagamit yung stand. Ayan. Ito yung masarap. Parang small cabbage. Para sa mga roast. Roast chicken. Ano mo lang. I-steam mo lang. Sarap nito. Ayan. Tapos potato. Ayan, no? Ang daming potatoes. Ang dami natin supply ng potatoes. May carrots pa. Dalawa. Ayan. And yan pa. Another gulay na naman to. Another gulay. Sandali ha.
Ayan. Tomato. Wow, ang sarap nito guys. Salad. Para sa sandwich ng bata sa school. And mayroon sili. Ayan, no? Green sili. And small cucumber. Ang dami. And ito, anong tawag dito? Sibuyas. May tawag dito, nalimutan ko. <laughs> Sorry. Pero masarap to. So pag maggigisa ka o magsisinangag, ang sarap nito. Onions, leek. Meron pang naiwan na isang lemon. And what is this? Isa pang orange. And may sweet ang bata. Ayan. May sweet ang bata kay Nene. And ano kaya to yan guys? Last but not the least. Ayan, no? Ano kaya itong nakabalot na to? Oh, dahil maulan dito. Grabe. Yan guys. Sorry. Wow. Tingnan mo nga naman. At may payong pa. Yan, no? Talagang iniisip nila yung needs ng people dito. Hindi lang yung mga pagkain, gulay. At dahil nga maulan dito, ay binigyan pa tayo ng payong. Minsan bag. Yung bag ni Shania sa school. Nung opening ng school. Tingnan natin, no? Grabe. Dahil nga rainy, maulan dito ang autumn, winter. Tingnan natin. Wow! Ang gandang payong. <laughs> Ayan, no? Oh, magagamit natin. Ayan, no? Sandali, tingnan nga natin. Ayan. Oh. Wow, thank you, thank you very much. Saan ka pa? Ayuda sa U K. So, yun guys. Ang lahat, pati yung payong nating nakuha. Dito na ang payong. Ayan guys. Oh, grabe. Ang laking tulong nito. Ayan guys. Ang laking tulong sa family. Oh, wala na.
So yun guys, uh, siguro mga tanong nyo, sinong saan galing to? Mga pinamimigay nilang to. So dito sa U K guys, ano to? Mga donate ng individuals, private companies, uh, organization, and mostly mga supermarket, yung mga big supermarket gaya nga nung nakita natin na from Sainsbury. Kasi sa mga Sainsbury, hindi lang si, uh, I mean, supermarket, hindi lang Sainsbury where, where I'm working, meron dong ano, uh, isang section na nakalagay doon donation. Merong isang trolley, yung mga nag, uh, ano, naggo-grocery ay yung iba nagbibigay doon, nagdo-donate. Uh, depende na kung anong gusto mong i-donate, eggs o tin, uh, mga dilata, tinapay, depende na nasa sayo. Every supermarket yon, yung malalaking supermarket dito sa U K o kahit yung mga mga uh, express express shop. Sa, and mostly nga mga individuals na at saka mga company na alam natin na they can afford. So, yun ang mga nag-do-donate nito. And guys, ano sa tingin nyo? Talaga napakalaking tulong ito sa isang family. Yan, no? Uh, na-save na rin yung budget, malaking tulong, and this is not once a month, once a week. So, kaya malaking malaking tulong. Hopefully sa Philippines, karoon din ng ganito, mga ayuda. Although may ayuda doon, ang alam ko mga cash eh. Pero mas maganda nito yung ganito para direct na talaga sa tao. So ayun lang guys, hopefully nagustuhan nyo ang ating vlog for today regarding sa ayuda sa U K. And please leave a comment or kung anong gusto nyong sabihin about this vlog, open lang kayo guys. Thank you for watching Bimbo Cornejo Vlogs. Please like, share, and subscribe. Thank you. Bye-bye.